Mga kapuso, this is ang news nga lalaki nga napatay sa rambol nakaagom sa pagkalampo sa ulo, kag-igo sa pagkatiro. Biktima na kuhaan sa rugby, suno sa nagresponde nga barangay tanod. Si John Sala nakatutok live, gikan sa barangay Rizal Palapala Uno sa Iloilo -Ilo City Proper. John? At paadain sa buong panawagan sa hostisya sa pamilya sa uh, 16-anyos na solterito na napatay sa nagluntad ng Rambol diri sa barangay Rizal, Palapalauno. Nagpaiwan ng magatubang sa kamera ang pamilya sa 16 anyos ng solterito na napatay sa Rambol sa Barus ng Gabi sa Barangay Rizal, Palapala -pala Uno. Tuman nga stress ang tala sa insidente sa pamilya kag hindi na kuno nilaluyag na magdako pang issue. Habang ginpakigbahin sa ginikanan ni Alias Nonoy sa Nustim team nga patal nga pila sa ulo, kag igo sa bala sa tiyan, lapos sa paa kag likod ang itunaan sa kamatayon sa biktima. Disidido ang pamilya magpasaka sa kaso batok sa sospek. May pilaman ka mga nagpakilala nga saksi nga na istoryang team, nga nagpahayag nga hindi warning shot kundi hungod nga ginti tiros pulis ang piktima. Ginaaligar man nga nabatian pa ang pulis nga naghambal nga i-finishing na ninyo ina. Sa pagpangusisa sa news team, kilala ini kay Police Master Sergeant Dan Soy Sirudo. Nagpaiway na nga mga sa kamerang asawa sa pulis apang pang sa iya, ginapulihan kastigo ang biktima antes pamagwa sa balayang iyabana. Manumduman nga sa ato sa investigasyon sa kapulisan may nagluntad niya kinagamo sa tunga sa grupo ni alias Nonoy ka grupo man sa mga pamatanon. Sa tubang sa balay sa pulis nagluntad ang rambol. Ginako man sa pulis nga nag-warning shot iniagod mauntad na pagkastigo sa biktima. Ginpahayag man sa chief tanod sa barangay Palapala uno nga nakuha anila sa rugby Sinabing biktima sa ang nagresponde sa kinagamo. Ano na po siya ma? Rugby sa iyang bulsa. Ang mula na tapos may nanu lang kami sa sinara ni Kaba, ano, ang kutsilyo, ang kalaba, sa baybay, pag-responde kami. Mabuot kang hindi mapintas ng pulis ang inatudlo sospek base sa pagkilala sa iyan ni Depatilio. Bangun siya natabu, hugot ng ginapatuman sa karon sa barangay Palapala 1, kag-2, ang curfew for minors. Pag alas 10, kaya nandugi kami di ah. Runda kami na parunda na kami sa nga, mga kapitan. Sa gagabi, gani, eh, nag-umpisa na kami sa ano, Sang pang libot sa amon barangay ni nakalabot na may gani sa uno sang libot lang para ma ng mga minor ba Ginako man sa Iloilo City Police nga miyembro sa mga gang ang mga impulbado sa kinagamo apang hindi kuno na inimakabig na organisado. Consistent din ang um, implementation no? nga uh, ginamonitor namon ang na-identify namon ng mga miyembro sa uh, gang. No? Actually, hindi na sila yung mga gang na uh, may structure. Uh, mga ginhambaran natin nga gang because kilala sila sa mga pangalan sa ilang nga uh, Jared, pagklaro sa mga barangay officials nga wala sila naguntat sa pagpatuman sa curfew for minors. Apang nabudlayan lang sila sa pag-implementar sini bangod kalabanan sa mga nagatuga sa gamo din sa barangay Rizal Estansuela, uh, Estanzuela, Rizal Palapala 1, kag Palapala 2, amo ang mga pangayaw o kung hindi mga residente sa barangay. Pagklaro man sa PP1 nga ang igo sa balang isa lang sa ilagin na padalman sa buong rason sa kamatayon sa biktima kag man nga bangod din sa impact sa pagkalampos sa iya ulo. Panindugan man o kung Uh, mando man ni Iloilo uh, -Ilo City Mayor Jerry Trenyas niya gilayon ng sulbaron ang ining akrimen. Jerd? Madam, ugin salamat. John Sala.